Ano, kasing haba ka ng buhok, no, Bandam?
Gupitan ng buhok. Gupitan natin yun.
Gupitan natin ang buhok.
Ah, mahaba eh.
Gusto mo magpagupit, tropa? Oh, sige, kain ka na.
Doon kayo po.
Ha?
Sige, doon na kayo.
Ha?
Tatakot din ako.
Ba't ka natatakot nga pala?
Sige, doon na kayo.
Paano mo nasabing gwapo si Bandam? Ah.
Kaya na yung mukha niya.
Ayun, grabe talaga mga kababayan, no? Hindi siya makukuha sa isang ano lang, isang liguan. Yun, mga kababayan, for today's vlog is natasan tayo ni Daddy Frankie para maging host for today. At papakainin natin si Kuya JR ng kanyang almusal, no? Ito yung daily routine ng Team Daddy Frankie. So, kasama natin dyan ang buong team. Si Kuya JC, Kuya Rizky, KG27, Kuya Chris, Aling Rochelle Vlog, Boss GB Vlog, at Daddy Frankie at ang iyong lingkod, Samoto Vlog TV. So, samahan niyo ako mga kababayan at syempre, alokin din natin siyang papaliguan mamaya. Pero bago ang lahat, unahin muna natin mag-prepare ng pagkain niya. Okay, tara. So, ay, may pansit. Ito yung galing ni Yaya magluto ah. Wow. Pero sabi ni Daddy Frank is ano lang, yung ano lang, kaya niya lang kainin, no? Kasi ano siya, hindi siya ganun katakaw kumain. Sakto lang yung ano, bibigyan natin. So, ayun mga kababayan, no? Okay, goods na to, no? Isa pa. Okay. Tapos, merong, uy, may egg. Okay. Tapos, merong gulay. Wow. Ito yung serving spoon. So, hindi siya ganun kalakas kumain eh, nung ibang isang araw. Hindi siya ganun kalakas. Kaya ano lang, sakto lang yung papakain natin. Yan mga kababayan, no? So, hindi natin patatagalin to, no? Tara, samahan niyo ako, mga kababayan. Bandam, samahan mo ako!
Okay, kasamahan kita.
Okay, tara. Alright. So, kahapon, mga kababayan, napanood niyo po yung kahapon, yung update, is pinaliguan siya ni Daddy Frankie at ni Ma'am Aling Rochelle. So, ngayong araw po, may pinuntahan si Daddy Frankie. Busy po si Daddy Frankie ngayon, mga kababayan, sa kanyang negosyo. So, ano, asikasuhin natin si Kuya Oliver, ay Kuya JR.
Kuya JR, good morning! Ano tropa?
Wala.
Kumusta?
Ayos lang.
Ayos lang. Kumusta ang tulog natin?
Wala, ganun.
Ay, tiniklop mo yung ano, very good ah. Tiniklop niya yung ano niya, mga babae, yung higaan niya doon. Oh. Tapos, ay, nilinisan ni Yaya. Parang dito ka umihi. Saan ka umihi, tropa?
Sabi.
Ha?
Sabi.
Saan? Paupo ah.
Sabi mo.
Upo lang, okay. Welcome na welcome ako sa bahay mo ah. Kain ka na. Alam ko, ano ka na, gutom ka na. Yan. Mamaya maligo tayo ah.
Ayoko.
Bakit? Ha?
Kakain ko lang.
Ay, pag bagong kain, ayaw mo maligo?
Ayoko.
Lalamigin ka ba? Hmm. Ganun ba talaga pag ano, pag bagong kain, ah?
Welcome. Come ka.
Ay, bait naman ni tropa. Bakit tayo naging tropa? Kasi kasing haba tayo ng buhok, oh. Tingnan mo, oh.
Dupitan.
Ano, kasing haba kayo ng buhok, no, Bandam?
Dupitan yung buhok. Dupitan natin yun.
Gupitan natin ang buhok.
Ah, mahaba eh.
Gusto mo magpagupit, tropa? Ha?
Ayoko.
Ayaw mo? Sinong gusto mo? Si Daddy Frankie? Ha? Oh, mga kababayan, si Daddy Frankie, isang ano talaga si Daddy Frankie, nakakahanga yung ano niya, yung pagtulong niya sa mga katulad ni Kuya JR, Kuya Oliver. Nakita niyo naman po yung pag-alaga ni Daddy Frankie kay Kuya Oliver, no? So nakakahanga dahil hindi natin lubos maisip yung ano, yung ginagawa niya, yung pagtulong, tapos yung siyempre yung bukal sa puso, mula sa puso yung pagtulong niya. Kaya pagdating sa mga ganito, mapapansin niyo, mapapanood niyo talaga yung sincerity sa kanyang pagtulong. Kaya hindi ko lubos akalain na lahat ng natutulungan niya is napapaamo niya. Tapos napapasunod niya. No, ilang, ano lang, ilang, baga pagtapak niya pa lang doon sa area, tapos bigla niyang kakausapin, napapaamo niya na. No? Yun yung kagandahan tulad si Bandam. Na Bandam, ano masabi mo kay Daddy Frankie?
Oh. Ah, tatay, walang bahay yun eh.
Si Daddy Frankie, ano masabi mo sa kanya?
Mabait eh. Ah, marami itong natulungan.
Mabait.
Oh, mga tulobi walang bahay.
Tulad ni Kuya, ano, Kuya...
Ah, tulad ng diyan.
Ibig sabihin, sabi mo pulubi, ibig sabihin pulubi ka rin.
Sino?
Ikaw?
Dati,
Ay.
wala akong titirang kaya ninimos ako. Yun na yun, hindi na ako ninimos.
Nililimos ka.
Kain, busog.
Dito, nung nasa bahay ka ng Daddy Frankie.
Oh. Oh.
Narinig mo yun, Kuya JR? Dito, kain tulog lang siya. Ibig sabihin, dito, gusto mo yon, masaya.
Masaya.
Kain tulog din. O, sige, kain ka na.
Ayoko na to.
Ha?
Sige, doon na kayo.
Para makakain ka.
Oo.
Ah, hindi, habang nagkukwentuhan tayo, kumakain ka.
Hindi, dalhin na rin ito dun.
Kawawa ka naman, hindi ka pa nakain.
Yan, paiba-iba yung ano niya, yung attitude niya. Iba talaga pag si Daddy Frankie yung tulad ng sinabi ko mga kababayan. Iba talaga pag si Daddy Frankie yung kaharap nila. So ano sila, maamo, tapos sumusunod kay Daddy Frankie. Pero pag sa kami, medyo ano sila, medyo ilap, ilap kausap, tapos tinatanggihan kami, tulad niyan. Inalok natin siya na maligo, pero ayaw niya. No, tropa? So, kain ka lang. Para ano, yung tiyan mo, mawala yung sakit. Sabi mo, masakit yung tiyan mo eh.
Takot din ako.
Ha?
Tatakot din ako.
Ba't ka natatakot nga pala?
Eh, tahimik lang ako dito eh.
Ah, ayaw mo may kasama, may ibang tao na kumakausap sa'yo.
Takot lang ako.
Baka natatakot ka sa akin, eh pares naman tayo mahaba ang buhok.
Hindi, takot lang.
Ha?
Hindi, natatakot lang ako. Oo, takot.
Hindi ka sanay.
Hindi sanay, takot din.
Eh anong gusto mong mangyari?
Oo, wala.
Mag-isa mo lang.
Oo, mag-isa lang ata.
Eh di ba dati doon sa ano, ang daming ano sa'yo, dumadaan mga tao, nadadaanan kanila sa kalsada, mga sasakyan. Dito, bihira lang sa'yo kumakausap. Doon marami, no? Maingay. Naninibago ka?
Takot lang. Takot lang.
Natakot lang.
Sige, doon na kayo.
Wala, pinapalis na tayo mga kababayan.
Makakita mo naman na kami dito eh. Hindi naman ako alis dito eh.
Hindi ka alis, promise mo yan.
Oo.
Anong gagawin mo?
Nakaupo lang. Hindi naman ako nagalaw dun eh.
Saan? Ba't hindi ka nagalaw?
Eh, upo-upo lang.
Ah, gusto mo ganun, upo-upo lang.
Oo. Makikita mo naman ako dyan. Nakaupo lang.
Ah, hindi ka, parang nung isang araw nakita kita, ano, ikaw ba yon yung sumasayaw dito? Ala kang hilig sumayaw? Ano lang, talagang upo lang, higa lang.
Oo, upo lang, higa.
Masaya ka na sa ganon.
Oo.
Ikaw, Bandam, ano ka? Anong ginagawa mo?
Ha?
Anong ginagawa mo sa buong maghapon?
Tapon.
Oo.
Sa cellphone, madamag.
Cellphone magdamag.
Oh, tapos, nalubas, sad. Tapos tulog, tapos gising, puno, bunot.
Nalo, bad charge. Ah, ganun ginagawa mo araw-araw.
Oh.
Ang ganda ng buhay ni Bandam tala, no? Ikaw naman, tropa, kain tulog lang.
Oo, paupo lang.
Upo lang. Siya, cellphone, kain tulog.
Oo.
Mas lamang sa'yo si Bandam, no?
Oo.
Ah, payag ka, lamang si Bandam sa'yo. Sino mas gwapo sa inyong dalawa ni Bandam?
Siya.
Ha?
Siya.
Ako yato, bapo.
<laughs> Paano mo nasabing gwapo si Bandam?
Ah.
Ganyan na yung mukha niya.
Anong itsura niya?
Yung ganyan.
Ha?
Ganyan ang mukha niya.
Ah, ganyan na. <laughs> Tanggap mo na agad na mas gwapo siya sa'yo. Mabait talaga si Kuya JR, no? Tingnan mo yung buhok niya, oh. May mga ano pa. Pero hindi siya, pero sa ilang ano to, pawak tropa, huwag kang magalit ha. Sa ilang araw na ligo nito, ano, mawawala na yan. Kasi ano, mga lupa eh, tumigas. Pero mga ilang ligo pa to, ano to, kaya na to sa riban. Papariban ka. Ha? Para maganda, no? Magandang lalaki, no? So, kain ka, tropa, tapos ano, inom ka rin ng tubig. Ha? Inom ka tubig. Kain ka. Subuan ka ni Bandam. Ha? Bandam, subuan mo, li. Gusto niyo subuan mo, li. Subuan kita. Ha? Ay, patay tayo dyan. Baka ano ka, mawili ka na, susubuan ka. Subuan daw natin siya. Pagbigyan natin. Ah. Ay, patay tayo dyan. Naging Junjun na to ah. <laughs> Ang sweet.
Parang 11.
<laughs> Suway, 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 suway. Parang ano, ang sarap ng ano, ng feelings na subuan mo sila. Isa pa. Ah. Ayan. Kailangan pala ito sinusubuan. <laughs> Kakaiba to ah. Naging Junjun ka na ngayon, tropa ah. Ha? Alagang ano ka, alagang Team Daddy Frankie oh. Sarap. Ay, nalaglag. <laughs> Ha? Ha? Ano masabi mo?
Okay lang.
Salamat ka, ma.
Salamat.
Ayun, salamat. Ang bait. <laughs> Ang bait na ni Kuya. Parang si Oliver kaya niya mag-isang ano, kompleto yung kompleto siya si Kuya Oliver. Hindi siya nakatayo pero kaya niyang ano, sumubo ng sarili niya. Pero siya,
Ba't meron din yung huli sila doon?
huli?
Meron huli.
Anong huli?
Sasakay.
Sinakay?
Ah.
Meron. <laughs> Siguro nasa isip nito mga pulis tayo. Pero Kuya JR, hindi kami pulis, no? Kami tumutulong sa mga tulad mo na nawawala sa sarili, no?
Oo, tatawa.
Para magkaroon ng bagong pag-asa. Nasa isip niya talaga parang ano tayo mga pulis, ganun. Kakaririn ko na to mga babayan, talagang ano. Isang opportunity to na ano, mapaglingkod sa mga tulad nila na nawawala ng pag-asa sa buhay. No? Sa buong team.
Kuya, nung asang gabi na yun eh, nilunok mo yung bangos.
Oo, gabi. Hindi.
Ha? Hindi mo naalala?
Hindi, gabi, gabi di ba dumaan tayo dito?
Oo.
Ay.
Hindi, nung kahapon.
Ay, dito. Oo, oh, pagkain pala.
Oo, naalala mo? Oo. Nilunok niya mga kababayan yung bangos, no? Tapos, pagkalunok niya ng bangos, sinama niya ng gulay saka yung kanin. So, natatakot nga kami ngayon. Baka kasi, kaya sinusubuan din natin siya. Kaya, tapos ano, hindi niya talaga ginunguya. Natuturuan natin siya ng proper na ano. Kuya ha? Pero ano kuya, subukan mo nga kuya na magkutsara na ano.
Ayoko.
Ha?
Ikaw na.
Bakit? Ba't ayaw mo? Ah, ibig sabihin masarap pag sinusubuan. Paano yan? Mawiwili to, no? Pero okay lang. Pero mamaya-maya, tuturuan din natin siya. Kasi pag ano, hindi niya ano yung sarili niya. Hindi niya tuturuan yung sarili niya maging ano, independent. No? Pero pagbibigyan muna natin si Kuya ngayon. Pero sa ibang araw, tuturuan natin siya paano ano, no?
Bawi na to.
Babawi ka ha? Very good. Oh. Very good ha, babawi ka. Ito yung sinabi mo ha.
Parang girlfriend lang ah.
Kiss mo nga.
Oo.
Kiss mo nga si Kuya Sam.
Hindi, apir lang. Peace bomb. Peace bomb, peace bomb.
Ah, kiss mo ba?
Oh, peace bomb lang.
Ah, kala ko kiss eh.
Dahil ano kami, tropa. Oh. Pag kiss, iba na yon. May magagalit nun. Peace, nasasawa ko, shout out. Nga pala, shout out sa asawa ko, Sugar. Baka magselos ka, ha? Bawal magselos. Trabaho lang. So yun, kuya, no? Doon na? Ayaw mo na?
Okay. Doon na kayo.
O, sige. Doon na kami. Hindi, maliligo tayo, di ba? Kaya lang, prepare ko lang yung ano. Hindi niya naubos mga kababayan dahil medyo, ano, naparami yung lagay ko, no? Pagpasensya niya na po. Pero ito, ano natin, bigay natin doon sa alaga namin. May alaga kasi kami dito, ano, no? Hindi siya masayang na. O, tara. O, Bandam, ready ka na?
Oh, ready na ako.
O, tara.
Tara na.
Sabay tayo maligo, ah.
Oh, dapat na ligo.
Okay. Kaya mo, ah? Yun, dito daw tayo mga babayan. Dahil takot siya doon sa CR. So, yun. Pero tuturuan natin siya. Paunti-unti na sa CR siya maligo. Pero pagbigyan muna natin siya ngayon para mawala yung takot niya doon sa CR. Na, halika na tropa. Dito tayo, dali. Saglit lang to. Halika.
Tara, ligo tayo.
Para ano, mawala yung ito, yung putik sa ano.
Yan.
Halika. Saglit lang. Halika na.
Tara, ligo tayo.
O, sabay-sabay tayo paano ano, maligo. O, yan, no? So ano naman, mabait siya.
Ligo tayo sabay-sabay.
Sabi niya mabait siya, di ba, tropa? O, puka doon.
Si Bandam din. Sasabay natin si Bandam maligo. Okay, tanggal na, tanggal damit.
Ligo na tayo dito. Maraming damit mo.
Yun, Kuya JR. No, siya nga pala mga babayan sa mga kamag-anak ni Kuya JR na sino man po ang nakakaalam, no, mag-message po kayo para ma-reply namin kayo para makuha ang maano natin yung pagkakilala ni Kuya JR. Kung mamumukha niyo po siya, no, mag-message lang po kayo sa Daddy Frankie Official. At para madala po natin siya sa paggamutan, no? So, Bandam, sasabay ka?
Oh, sasabay ako.
Ay, very good. Ah. Kuya Bandam, sumabay. Siyempre, hugasan muna natin sa ano para hindi siya malamigin. Para ano? Para ano natin, mabanlawan, no? Ayun, grabe talaga ang mga kababayan, no? Hindi siya makukuha sa isang ano lang, isang liguan. Kailangan maraming ligo. Kasi ang tagal niya hindi nakaligo eh. Hindi niya binabasa yung ano. Kilikili, taas ang kilikili. Taas.
Takot ako sa banyo.
Natatakot ka sa banyo? Oy, maputi lang kilikili niya. I think maputi ito nung ano.
Kasi kagabi na pinaliguan din ako dun eh.
Oh. Uy! Pinaliguan ka rin sa banyo. Ang puti ng kilikili niya, fairness ha. Okay. Bandam. Wala, inubos mo na yung shampoo ni Kuya JR ah. Nunahan tayo ni Kuya JR ah. Shampoo ba? Muna, no? Sige, babad muna natin sa shampoo yung ano niya. Babad muna natin sa shampoo yung... Yun, pati siyempre hanggang bigote para pumogi ang bigote, oh. Ito rin, oh. Yan. Sana yun? Ay, Bandam! Wala, kinuha yung sabon ni Kuya. <laughs> Okay. Yan. So, malinis na si Kuya kumpara nung ano, unang pinaliguan siya ng Daddy Frankie, no? Malinis na siya ngayon. Ay, saan ba yan? Nandito pala yung ano, maiwagang. Bandam, inuubusan mo si Kuya JR, ah. Para ano, malawala yung mga libag-libag niya. Okay.
Sarap na ligo ni Bandam, oh.
Sarap ng ligo ni Bandam. Oh.
Sexy ah.
Ayun. So ito yung gawain namin dito mga kababayan, no? Mag-alaga ng mga katulad nila para maging ano, manumbalik yung kalinisan nila, no? Kuya, pikit ang mata, kuya. Ayun.
Pogi si Kuya, ang taas ng ilong ha, Pernis oh. Taas ng ilong. Tapos siyempre, kulit-kutin natin to, no? Matanggal yung ano niya, yung ito kasi ano to eh, libag to eh. Ang tagal na niyan. You know, grabe ah. Pwede na banlawan, Kuya. Ano? Yay! So mamaya subukan natin ulit natin yung ano niya, yung buhok niya. Tulad nito oh. Ito, yan oh. Ah, nagkabuhol-buhol na talaga. Hindi na talaga kaya ng riban to. Kasi nag-ano siya. Kailangan talaga, ano na siya, guntingin. Wala na, oh, nagdikit-dikit na talaga. Yung nag-ganon-ganon na. Nag-cross-cross na. Okay. Okay ba, tropa? Siyempre, ano, kukawin mo rin yung guryo mo. Yung guryo mo, kukawin mo ah. Kukawin mo, marunong ka. Hindi.
Ayoko.
Kukaw mo para ano, malinis. Hindi madumi. Ah, dali, marunong ka naman, di ba?
Ito, Totoy, para malinis.
Oh, yung pututoy mo, yan. Sabunin mo, siyempre, pati yung puwet. Tayo ka muna, tayo. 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 Ah, kaukaw mo yung ano mo, kaukaw mo yung puwet mo, dali. Okay, dali.
Ko.
Ikaw na ako! Ikaw na! <laughs> Gusto niya ako. Sige pa. Oh, yan. Very good. Para matuto ka rin. Kasi para, ano, matulungan mo yung sarili mo. Ah, okay na? Okay.
Totoy.
Yung ano, yung bututoy. Yung Junjun, sabi ni Daddy Frankie, yung Junjun. Yan. Very good. Tulad ng sabi ni Daddy Frankie, talagang unawain natin sila kasi ito yung kahinaan nila, no? Intindihin natin sila. So, hanggat kaya ng team na, ano po, gagawin ng lahat ng team para mabago sila. At manumbalik sa normal. No, kuya?
Yung sabaw doon kabila, sir.
Ito. Oo. Oo, unti-unti na siyang pumuputi, mga kababayan. Unti-unti na nawawala yung ano niya, yung libag niya.
Ayun, magbibihis na tayo kuya. Papalit na tayo ng ano. Ayun mga kababayan, shoutout sa lahat ng ating mga kababayan na patuloy na sumusuporta kay Daddy Frankie. At syempre huwag niyong kalimutan i-subscribe si Daddy Frankie sa kanyang YouTube channel, no? So meron siyang premiere tuwing gabi, 7:08 ng gabi. At huwag niyo rin kalimutan i-support si Aling Rochelle, Kuya Rizky, Kuya Jesse, Aling Rochelle Vlog, Bakas ni Tax, ang inyong lingkod sa Motovlog, siyempre si Kuya KJ, 27, at si Kuya Chris. Ayan, bibihisan na natin siya mga babayan. So, tara Kuya, Aya, saan yung ano?
Buhusan mo pa ako.
Hmm?
Buhusan mo pa ako.
Ah, buhusan pa, isa pa. May request ni Kuya, sige. Nasarapan ka, na? Sarap maligo, na? Nasarapan siya. Okay. Dala natin yung sa ano. Yung sugat niya, no? So, yung sugat niya mga babayan, naka-schedule po yan na ipapacheck up ni Daddy Frankie. So, ayan. Ayan, okay na kuya. Okay na yan. So, sa kamag-anak ni Kuya, Kuya JR. So, ang sabi niya kasi JR yung pangalan niya, no? So, pa-comment po yung ano niya, yung address niya po para ma-reply namin kayo at mapuntahan ng Team Daddy Frankie, no? Dito ka. Upo ka dito, kuya. Dito. Yun. Diyan pala yung tsinelas ni Daddy Frankie, no? Okay.
Ano ba yung camera?
Ha?
Camera?
Oo. Wala yan.
Dati litrato yun.
Oo.
Yung
Para makita yung kapugian mo, makilala ka ng kamag-anak mo, no? Kaya ka namin binibidyohan, no? Malay mo, ikaw pala yung dating artista na ano, tapos natagpuan ka ng Daddy Frankie, no?
sila. Hindi, dati napapanood ko na sa television yun eh.
Ay, napapanood mo sa telebisyon.
Oo.
Ah, baka ikaw yung napapanood mo.
Ewan ko lang.
Ha?
Kaya ako yata pinanood.
Ayan. Okay, sauce mo. Marunong ka naman yata, di ba? Ah. Yun. <clears throat> Bila, kanan. Ayan. Malaking tao siya mga babayan. Mas matangkad siya sa akin. No? Oh. Sino mas pogi sa ating dalawa?
Ikaw.
Sino pogi? Si Daddy Frankie o ikaw? Ha? Daddy Frankie o ikaw?
Ikaw.
Ay, hindi. Sino mas pogi? Daddy Frankie o siya? O ako?
Ako.
Ikaw? O, tama. Mas pogi ka. Ang galing. Apir. Pero mas pogi si Daddy Frankie. Ha? O, sige, short muna tayo. So, ikakat muna natin kasi ano, bawal makita yung ano niya, bututoy niya. O, sige, tayo ka muna.
Takot siya mamatay.
Hmm?
Takot na mamatay.
Takot ka mamatay?
Oo.
O, siyempre. Natatakot din kami.
Yung iba, patay na rin eh.
Sino?
Ang nakakatakot.
Yung kakilala mo.
Oo, eh, sa kanya lang naman yun eh. Siya lang naman ang ano dun eh.
Siya lang ang
Siya lang ang problemado ba?
problema niya. Hindi niya kinaya.
Oo. Eh, siya
Labanan mo kuya ha. Kaya mo yan, no?
lang kasi ang ano.
Kaya mo yan, makakaahon ka sa problema mo. Kaya mo ha. Magdasal ka lang.
Oo, nagdadasal.
Nagdadasal. Paano magdasal?
Nagsasalita. Nagsasalita.
Paano ang dasal? Sige nga.
Puro salita-salita.
Paano yun? Turuan mo nga kami. Lagi ka lang mag-pray, no? Para gabayan ka ni Lord. Hindi ka pababayaan. Siyempre, nandito ang Daddy Frankie at ang buong team, no? Kasama mo na para makapagbagong buhay ka. Ayun mga kababayan. So, nalinisan natin siya, napakain at napaliguan. Tulong ng buong team. So maraming maraming salamat, lalo-lalo na kay Daddy Frankie. At huwag niyo pong kalimutan, i-subscribe ang Daddy Frankie sa kanyang YouTube channel. At syempre, tuwing 7:08 ng gabi, panoorin po natin. At sa mga may gusto pong ilapit kay Daddy Frankie, doon po kayo mag-live chat sa kanyang premiere tuwing 7:08. So para maano natin na. So muli po, maraming maraming salamat. Ganon din kay Ma'am Aling Rochelle. Suportahan niyo rin po ang kanyang YouTube channel. At sa pagsuporta niyo po, malaking tulong po yon. At syempre, huwag niyo pong kalimutang i-click ang bell button at subscribe. So maraming maraming salamat po mga kababayan. Bye-bye. Saya na doon. Bye-bye ka. Ayun, bait ni Kuya. So bye-bye.